Ang alin?
Ang ano,
Ang
ang
okra? Hmm. Good morning mga kapigmates. So, ang tagal-tagal daw natin hindi nakakapag-update sabi ng ating mga subscriber. So, medyo matagal-tagal na nga rin. So, bali ngayon, uh, i-update lang po natin yung baboy natin na ano, na bali ninety days niya ngayon. So, ito yung ating ninety days ngayon. So, bali may babasahin tayong comment. Lang basahin natin yung tanong niya. So, kapigmate, January five, twenty twenty-three din po ang due date ng dumalagang baboy ko. Pero, di kami sure kung buntis talaga siya kasi parang hindi masyado malaki ang tiyan niya. Pero bumaba naman yung dede niya. Kung humiga siya, dahan-dahan, at pag nakaupo naman ay dog sit. So, sa humiga dahan-dahan, sa, tapos lagi naka-dog sit, yan parang ganyan, ay mag-isip na po kayo na buntis. So, kung January five ang anak ng baboy niya mga kapigmate, so ibig sabihin po ang baboy niya ay um, sabihin natin ay ninety days na ngayon. So mga kapigmate, so bali kung ninety days na yung baboy nyo, so ito mga kapigmate yung tiyan ng ano, um, ninety days. So tandaan nyo mga pigmate ha, eighty-five days pa lang, pag hinawakan nyo yung tiyan ng baboy ay nagagalawan na po. Ah, sorry, madumi yung kuko ko dahil tayo ay nagpintura kahapon ng tangke. So, nag nagagalawan na po yung tiyan ng baboy mga pigmate. Pag hinawakan nyo yan dito, so ang pinakamalakas na galaw ng ano ng baboy mga pigmate dito sa taas na to. So, dito, saka dito. So, dito, ma, ma ano yung ano niya, yung paggalaw ng mga biik, mas active na active mga kapigmate.
Na pataas mga kapigmate, hindi nyo na kailangan na mangamba o sabihin nyo na hindi nyo alam kung buntis or hindi ang baboy nyo, kasi sa paghawak pa lang ng tiyan ng baboy nyo, malalaman nyo kung buntis na or hindi. Saka mga kapigmate, uh, may baboy po talaga na ito, itong dede niya, hindi talaga to nabagsak. Tapos, uh, maliit lang, lang talaga yung tiyan niya. So sabihin natin na mayroong manganganak na na baboy, sabihin natin na mayroong one hundred days na. So ang tiyan lang ng baboy ay so parang ganito lang. So ito, ito nasa ano ba lang to, seventy, ilang days pa lang to. So saka na natin to pag-usapan. So parang ganito lang ang tiyan ng baboy mga kapigmate. May buntis na baboy na ganyan lang. Sabihin natin na due date na pero ganyan pa lang kalaki yung tiyan. So napakalit pa. So mga kapigmate, yung paglaki po ng baboy, yung paglaki ng ano ng mga baboy mga kapigmate, kagaya nito mga dede nila. So yung paglawlaw nito mga kapigmate ay kalimitang ano, sa dumalaga mga kapigmate, bibihira yung lumalawlaw agad yung dede ng baboy pag dumalaga. Bibihira, kalimitan yung mga yon, sabihin natin, may bibihira kasi mga kapigmate na ano, yung baboy ay talagang laglag na laglag na agad yung dede pag dumalaga. Kaya wag minsan kung wala, kung hindi nyo nakita na laglag na yung dede, uh, wag kayo magtaka dyan. O sabihin natin na madali naman makita mga kapigmate, uh, forty days pataas. Uh, madaling malaman natin kung buntis or hindi yung baboy nyo. Pero tandaan nyo, pag um- umabot ng eighty-five days pataas, nagagalawan na po yung tiyan ng baboy nyo. Kaya hindi nyo na kailangang mangamba kung buntis or hindi yung baboy nyo. Pag napansin nyo mga kapigmate na walang gumagalaw, tapos alam nyo na malaki yung tiyan ng baboy nyo, or mal, uh, sabihin natin na medyo um, buhay na buhay yung dede niya sa likuran, tapos yung pinakahuli ang dede niya mga kapigmate ay buhay na buhay, at hinawakan niyo yung tiyan ng baboy, kalimitan nyo mga kapigmate, mga patay ang biik. Sabihin natin ang minsan, ang mga ganon, base sa, base, base sa experience ko sa kayo mga pinupunta kong farm dito. Pag ganon yung tiyan mga kapigmate, na eighty-five days na hanggang umabot ng one hundred days, hanggang bago mag, bago mag due date, hinahawakan ko yung tiyan, so walang, walang nagalaw. So kalimitan doon mga kapigmate, tinamaan ng parvovirus o minsan naman stress. So minsan patay na yung mga biik pag ganon. So kay, doon kayo mga mga kapigmate, pag umabot ng eighty-five pataas na yung ano nyo, ang kailangan nyo na lang hawakan ay yung tiyan ng baboy nyo. So hindi nyo na kailangan na tingnan kung buntis or hindi. Hindi na po ang basehan doon kung buntis or hindi eh. Ang, ba, titingnan nyo na po pag dumating yung eighty-five days na yon ay kung buhay yung mga biik or patay. So yun lang.
So ito namang isa to mga kapigmate ay bali si Baile ay October three. So October three siya kinastahan. So bali ito ay um, so bali ito ay seventy, seventy plus days, seventy-five days. So ito seventy-five days mga kapigmate kung mapapansin nyo. So napakalit pa ng tiyan niya, di ba? So parang bali wala pa, di ba? So sa ganito mga kapigmate, marami ditong uh, na ano sabihin natin, marami sa mga nag-aalaga sa baboy natin na nalilito pag ganyan kalaki yung tiyan ng baboy kung buntis or hindi. So seventy-five days napakalit, di ba mga pigmate? So sa ganito, um, hihintayin nyo na lang mga kapigmate na ano, ito kasi mga kapigmate, so uh, para sa akin halatang halata na na buntis. So kung kayo, kung hindi nyo maano kung buntis or hindi, so ito kasi laging tinitingnan na yung pinakahuli dito. Yan. So kung hindi nyo kung hindi nyo ma-detect kung buntis or hindi, so hintayin nyo na lang mag eighty-five to ninety days. So pag na dumating yung araw na yon, hawakan nyo lang yung tiyan mga kapigmate. Yan. So madali lang ma-detect yun, malalaman nyo agad kung buntis or hindi. So ito seventy-five days natin ha. Yan. So ito seventy-five days. So sa ngayon, seventy-five days mga kapigmate. So wala pa kayo maano dito na sabihin natin na yung gumagalaw. So eighty pa, eighty days mga pataas. So kagaya nito, napakalit ng tiyan niya mga kapigmate. So ayan, napakalit ng tiyan nito. Kaya dito kayo malilito pag ganyan kalaki, kalit yung tiyan niya. So ito namang isa. Ito bali October seven naman siya, si Dixie natin. So October seven, twenty twenty-two siya uh, iniay natin. So ito medyo mas halata itong buntis kaysa dito sa isang to. Ito. Sabihin natin na ayan o. So mas halata siya na buntis. Kung makikita nyo yung dede sa pinakahulihan mga kapigmate. So yon, kita nyo ba yon? Yung pinakahulihang dede niya mga kapigmate. Yan, yon. Buhay na buhay. Laglag na laglag. Yan. Tapos mapapansin nyo yung ganto ng baboy, ah, medyo malaki na rin. Yan. So medyo malaki na rin. So hindi to nagkakalayo ang dalawang to sa pag-anak, kaya madaling madetect. So nagporga po tayo dyan mga kapigmate. Ha. Um, forty-five days tayo nagporga dyan. forty-five to fifty days yan, nagpupurga po ako. Uh, minsan naman fifty to sixty days nagpupurga tayo. So itong dalawang to, napurga na natin to. Yan, so seventy plus days na sila kasi ito October three at October seven. So hindi sila nagkakalayo. Sa, so bale itong tatlong to yung mag, mag, mag ano, aanak ngayong January. January itong tatlong to. So isa, dalawa, tatlo. Si Cookies natin, si Violet, tapos si Dixie. So ito naman sa February namin, natin to. Isa, dalawa, Ito lang dalawang to sa February. March na yung isa ngayon. So ayan. So yan yung up-, mga update natin sa buntis natin. Na ito. Bali, ninety days, seventy or seventy-five days tong dalawang to. seventy or seventy-five days maalin sa dalawang me-, medyo nag-, maghirap magbilang pa. <laughs> Mahina tayo sa math. Yan. So ayan yung ating mga buntis. Tapos itong isang to, buntis din tong isang to. Ito naman to ay October twenty-seven. October twenty-seven naman to si Fiona. So ito, medyo halatang halata na rin to. Halatang halata na rin siya na buntis. Yan. Pero ito lang, tatlong to. Ito kasi yung unang mga anak. So yan lang po yung update natin mga kapigmate. So ayan.